Naging partisan. Yan po yung rason kung bakit kinasuhan ang pulis na vlogger dahil nagpahayag ng kanyang suporta sa dating presidente at dismayado ito sa ginawa ng Marcos administration. At nasabi niya nga na kahit siya daw po ay pulis, basta't mali ang inutos sa kanya nitong si Bongbong Marcos ay hindi umano ito susunod. Kung ang inakusa nila sa pulis na ito ay naging partisan, no, may kinampihang politika, ang tanong natin mga kababayan, yung pag-aresto po ba sa dating presidente natin na si President Rodrigo Roa Duterte ay naging non-partisan po ba itong si Torre, mga opisyal ng P N P at mga pulis na nandun kung paano nila tinarato ang dating presidente? Simula na po ba yung pagbubusal o yung pambubusal mga kababayan po natin sa mga pulis, no, na talagang nagpapahayag ngayon sa kanilang pagkadismaya dito po sa administrasyon ito? At ang uh, pulis po na vlogger, no, eh talagang matapang po ang kanyang pagsasalita, no? At talagang napakabukal po yung pagpapahayag niya na siya po ay hindi masaya sa ginawang aksyon ng kapulisan, lalong-lalo na ipinagkanulo ang dating presidente sa mga dayuhan. Panoorin natin, mga kababayan.
Kahit presidente ka pa ng Pilipinas, kung mali yung utos mo sa akin, hindi kita susundin.
Mm.
Sino ka ba para, para, para sundin ko, di ba?
So, medyo mabigat ang mga binitawan niya, no, mga kababayan po natin. Sino ka ba? Bakit susundin ko?
O, may tama daw ako eh. May tama daw ako. May tama ka, sir. Kahit pa mapanood to ni Bongbong Marcos, ha, si Sir Bongbong Marcos, Sir President, pakinggan
Tapang, ha? Tapos maluto siya, no?
mo itong sasabihin ko, sir. Isa akong pulis ng Pilipinas.
Mm.
Pero hindi ako sang-ayon sa ginagawa mo, sir. Di ba? Hindi ako sang-ayon sa'yo.
Mm. Tapang, ha?
Kahit ano pang sabihin mo, sir, hindi ako susunod sa'yo.
May isog.
Kasi hindi mo naman ako pulis eh. Bakit pulis mo ba ako? Pinapasahuran mo ba ako, sir?
Iyon, tama.
Hindi.
Tama.
Nyo.
So, ayan po, nakita natin, napakatapang, ano? Pulis mo ba ako, sir? Pinapasahuran mo ba ako? Which is ang taong bayan naman talaga nagpapasahod. Kahit kayo nakaupo dyan sa gobyerno, kahit kay Bongbong Marcos, taong bayan yung nagpapasahod. Kaya dapat respetuhin nila at pakinggan nila kung anong sinasabi, sinisigaw ng taong bayan. Which is yan po ang hindi nila napapansin ngayon. Ngayon mga kababayan po natin, sige, kakasuhan nila ito, mapapatahimik nila ito. Pero palagay po ba nila, no, hindi po lulubo ito? E baka magkukus pa po ito ng mas matinding uh, reaksyon at mas marami pang pulis, kasundaluhan, ang sasalita dahil sa gagawin nila dito sa pulis na ito.
Di ba? Lalong-lalo na, ipinablish po nila yan ngayon sa mainstream media, no? Eh kung kausapin nila one-on-one yan, hindi nila ipapublish, eh, baka okay pa. Pero ito ngayon, kumalat na ito na kinasuhan nila, no? And uh, tingnan natin ang ginawa nila kay dating President uh, Duterte. Oh, imbis na magiging uh, pabor sa kanila, ano nangyayari ngayon, di ba? Nagiging pabor ngayon sa mga Duterte ang kanilang ginawa, no? Kumbaga, sabi ko nga, yung mga dating nananahimik na ng mga Duterte supporters ay muling naging solid, no? Muling nabuo dahil sa kanilang ginagawa. Ba? So, ngayon may mga investigation po sila na gagawin. Totoo lang mga kababayan po natin, kahit mga investigation na gusto nilang gawin, no? Dito po ngayon, for example, itong si Imee Marcos na sinasabi ni Imee Marcos, eh, kakandak daw po siya, no, ng uh, investigation, papaimbestigahan niya daw po yung uh, nangyari at maling pag-aresto kay dating presidente, no? Wala na rin pong naniniwala ngayon kay Imee Marcos at uh, ang nangyari, no, lalo pa siyang tinutuligsa. At uh, mismo ha, mga kababayan po natin ha, itong si uh, Attorney Salvador Panelo, no, ay talagang pinahiya po itong si Imee Marcos, no? So ang kanilang warning dito ngayon, A F P, P N P, na dapat daw po maging loyal sa ating bansa. Yun naman talaga kailangan, maging loyal. Pero ang nangyayari ngayon, napapansin lang po natin, no, eh hindi na po sila loyal sa ating bansa, eh, no? Ginagamit po sila ng mga politiko ngayon ng nakaupo sa pwesto, no, para i-oppress itong ordinaryong mga Pilipino. Sabi ko nga sa inyo, mga kababayan po natin, no, nung nasa Bataan po tayo, hindi rin maganda yung experience natin pagkatapos ng karaban. Dahil nung pagkatapos ng karaban, uh, yung area kung saan dapat mag, uh, gawa ng programa para po sa panalangin, no, sa nangyari kay Tatay Digong at makabalik nito sa Pilipinas, sa panawagan is bring him home. Pero hinarang po, no, yung iba hindi pinapapasok, hinahanapan ng password. Which is yung pagtitipon na po yan is open sa public po yan. Kahit sino gusto makinig o kahit sino nga po gusto magsalita ay pinapayagan. Pero yung police is to protect and to serve, no, magiging non-partisan. Bakit sila po yun ang kanilang ginagawa? Di ba yan ay parte ng pagiging uh, partisan, no? Na hinarang mo yung mga tao na gustong makinig at na uh, malaman kung ano talaga yung hinanaing ng taong bayan. Di po ba? No. So, ito po actually, mga kababayan po natin, eh, lalong, ano pa ito, lalong lalawak pa ito, no? At uh, hindi natin matansya, matansya kung ano pang posibleng mangyari. Lalong-lalo na ngayon, oh, yung dating P N P chief, no? Eh, handa palang mag-assess itong uh, nakaupo sa pwesto ngayon, yung pamunuan ng Philippine National Police, kung mag-serve daw po ng warrant of arrest itong I C C laban po sa dating P N P chief, itong si uh, Senator Bato. Diba? Ito na naman, no? Pagkatapos nila ipagkanulo ang dating presidente, no, sa I C C, yung P N P chief naman, at ngayon senador po natin, Ang ininext naman po nila, imagine nyo po, no? Sa makita, to protect and to serve. Pero sinusurrender nila, no, sa mga dayuhan. At kung talagang may kaso, may kamalian po, no, may nilabag sa batas, itong si P R R D, itong mga sinasabi nilang sangkot sa uh, gera kontra sa illegal na droga, hindi dapat dito sa ating bansa kasi Pilipino eh. Diba? Eh, tayo ay Pilipino, pro-Pilipino tayo, no? Galit sila sa pro-China. Pero ang ginagawa nila ngayon, tingnan nyo, di ba? Isusurrender nila ang kapwa Pilipino, no, sa mga dayuhan. So, anong pinagkaiba nila? Diba, mga kababayan po natin? Ito, gusto ko itong mabasa, itong sinasabi ni Attorney Salvador Panelo. Sabi niya dito, hindi dapat siya o si uh, F P R R D inaresto batay sa isang warrant of arrest ng isang dayuhan. Maliwanag na ang batas natin ay maari ka lamang arestuhin ng warrant of arrest na i- inisyo ng bansang ito ng gobyerno ng hukuman. Hindi po nasunod iyon. Ang ginawa nilang pagtakas, pagkidnap ay isang napakalaking paglabag sa ating batas. O, ayan, no? Attorney Salvador Panelo. So, talagang marami ngayon yung nagre-react dahil kitang-kita naman natin, no? Hindi mo kailangan maging abogado, maging eksperto sa batas. In layman's term, malinaw po na talagang hindi sununod ang due process, no? Sa pag-aresto sa ating dating presidente. So, ngayon, yung mga pulis naman ang gusto nilang papatahimikin and si Imee Marcos, eh, nagbibida-bida. So, so ngayon, imbes na makakuha po ito ng uh, suporta sa taong bayan, lalo pa nagalit ng taong bayan. Kasi halata na na ito is uh, diversionary tactics para malihis ang issue at mapokus na naman doon sa kanilang gagawing investigation sa Senado. Iba paano yung uh, ginawang illegal, illegal na pagkaresto, no? Yung mga budget na yan na dapat imbestigahan, eh pinapabayaan po nila, mas nakapokus po sila sa mga Duterte. Kaya ang tao ngayon, eh, maintindihan natin na nagagalit po sila, nakikiisa po sila, nakikisimpatya, no, sa ginagawa po uh, kay dating presidente, kay Vice President Sara. Ngayon kay uh, Senator Bato naman, ngayon may pulis na naman na aarestuhin, no, o uh, kinasuhan o posibleng arestuhin dahil po sa kanyang pagsalita. Okay? So, yan ang po muna yung ating update, mga kababayan po natin. Kung ano po inyong komento, sentimento, opinion, uh, reaction, legal man or magiging uh, violent reaction, iwanan nyo lang dyan sa ating comment section. Maraming salamat. Thank you and huwag kalimutan mag-follow, mag-subscribe para sa ating mga panibagong update. Mabuhay po kayong lahat.